Muling binuksan ang aplikasyon para sa SM College Scholarship ng SM Foundation na kilala sa pangako nitong bigyang kapangyarihan ang kabataang Pilipino, kung saan nag-aalok ng 360 na sistema ng suporta para sa mga karapat-dapat na mag-aaral mula sa mahihirap na pamilya. Ang programa ng scholarship ay nagbibigay ng buong matrikula at buwanang allowance na malaking tulong para makapag-aral ang mga bata na walang inaalalang problema sa pananalapi. Dahil dito, makapagko-concentrate ang mga mag-aaral sa kanilang pag-unlad at tapusin ang kanilang napiling karera. Itinatag ni SM Group founder Henry Sy. Sr. ang nasabing programa sa edukasyon ay higit pa sa tulong pinansyal dahil nagbibigay ito ng holistic na karanasan na nagpapalaki ng mga pangarap, bumubuo ng mahalagang kasanayan at nagpapaunlad ng komunidad. Maliban dito, ang SM College Scholarship ay nagpapalawak ng suporta nito sa kabila ng mga akademiko. Kinikilala ang kahalagahan ng pangkalahatang paglago. Ang SM Foundation ay nagbibigay sa mga scholar ng mga pagkakataon para sa personal na pag-unlad sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad sa pakikipag-ugnayan. Sa katunayan, ang SM Group ay nag-aalok ng part-time job sa mga scholar nito upang bigyan sila ng mahalagang karanasan sa trabaho habang nag-aambag sa kanilang pinansyal na kagalingan. Ang inisyatiba na ito ay nagpapaunlad ng kultura ng pakikipagtulungan at nagbibigay ng mahalagang kasanayan sa lugar ng trabaho.